Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Donato Santiago ng Jesus is Lord Church Navotas. Start your day right, mga kapatid. At simulan ito sa pananalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessing Facebook page. Maaari nyo ring bisitahin ang aming pong official website sa zvni.ph. At mapapakinggan din tayo sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DCJB 1458 Radyo Calabarzon. At ngayong oras na ito, alam kong pinakaantay nyo ang ating mensahe ngayong umaga. Ang mensahe po natin ay pinamagatan ko pong pananampalataya at pagsunod, susi sa iba't ibang uri ng himala. Pananampalataya at pagsunod, susi sa iba't ibang uri ng himala. Bago po yon, samahan niyo po ako sa maiksing panalangin. Diyos ng mga himala, sa oras na ito, kami ay patuloy na lumalapit, dumudulog sa trono ng iyong biyaya. Samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong buhay na salita. Magminister ka po sa buhay ng bawat isa at hayaan mong sa araw na ito mabuksan ang langit at maranasan namin na matanggap ang himala na kailangan ng bawat isa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Lahat po'y magsabi ng Amen and Amen. Samahan niyo po ako sa aklat po ng Lucas. Buksan po natin, Kabanata 5, talatang 1 hanggang 11, ang salita po ng Diyos. Isang araw nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret at nagsisiksikan sa kanya ang napakaraming tao upang makinig ng salita ng Diyos. May nakita si Jesus na dalawang bangka sa baybayin. Nagbabaan ng mga bangka at ang mga mangingisda at naghuhugas na ng mga lambat nila. Sumakay siya sa isang bangka at nakiusap kay Simon na kung maaari ng bangka na itulak ng kaunti sa tubig. Naupo si Jesus sa bangka at nagturo sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral ay sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat ninyo at makakahuli kayo ng isda." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nangisda pero wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi ninyo, ihuhulog ko ulit ang lambat." Kaya pumalaot sila at hinulog ang lambat at napakaraming isda ang nahuli nila hanggang sa halos masira ang kanilang lambat. Kaya kinawayan nila ang kanilang mga kasama na nasa isa pang bangka para magpatulong. Tinulungan sila ng mga ito at napuno nila, ng isda ang dalawang bangka hanggang sa halos lumubog na sila. At nang makita iyon ni Simon Pedro, lumuhod siya sa paanan ni Jesus at sinabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, dahil makasalanan ako." Ganito ang naging reaksyon niya dahil labis siyang namangha, pati na mga kasamahan niya sa dami ng nahuli nila. Namangha rin sina Santiago at Juan sa mga anak ni Zebedee na mga kasosyo ni Simon. Sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot, mula ngayon hindi na isda ang huhulihin mo, kundi mga tao na upang madala sila sa Diyos." At nang maitabi nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Diyos po magpala sa pagkabasa ng kanyang buhay, banal at makapangyarihang salita. Alam natin sa kasaysayan na si Pedro ay eksperto sa larangan po ng pangingisda dahil ito po ang kanyang hanap buhay. At ayon po sa kwento, magdamag na sila'y nanghuli ng isda, no? Sa karagatan, sa kasamaang palad, wala po silang nahuli kahit isa. At naitanong ko lang po ito, bakit nga ba ginagawa ang pangingisda sa gabi? Bakit sa gabi ginagawa ang pangingisda? Noon at ngayon, wala naman ho tayo siguro makikitang nangingisda ng tanghali pong tapat. Ang una raw po, kaya sa gabi dahil mas malamig ang tubig sa gabi. Mas lumalapit po ang isda sa mababaw na bahagi ng tubig kapag malamig, kaya mas madali silang hulihin. Ang ikalawa raw pong dahilan kung bakit ginagawa ang pangingisda sa gabi, mas tahimik ang dagat, kaunti ang ingay at galaw ng mga tao o bangka, kaya hindi natataboy ang mga isda. Ikatlo, hindi nakikita ang lambat. Hindi masyadong naaaninag sa gabi. At sa gabi, dahil hindi visible ang lambat sa ilalim ng tubig, kaya mas maraming isda ang nahuhuli. Pero anong sabi ni Pedro sa Lucas Kabanata po 5, talata pong 5? Sa kabila ng kanilang pagsusumikap, wala pa ring nahuling isda sina Pedro at ang kanyang mga kasama.
Kaya sabi ni Simon Pedro, "Guro, magdamag po kaming nangisda, pero wala kaming nahuli," sabi niya. Pero dahil sinabi niyo, hinuhulog ko ulit ang lambat. At yung karanasan po ni Pedro, hindi naman din kaiba o kalayo sa karanasan din ng bawat isa sa atin. Kung minsan, lahat na ng paraan ginawa mo, pero sa huli, wala ka pa ring napala. Lahat ng alam mo, lahat, humingi ka na ng mga payo, at inubos mo ang lakas mo sa isang bagay dahil meron kang gustong makamit, pero nabigo ka pa din. Ang kabiguan ay common na nararanasan po ng lahat. Pero makikita natin na mula sa kabiguan ay nakaranas ng himala itong si Pedro. Now, tignan natin, ano-ano ba ang kanyang ginawa? Tignan natin ang susi sa mga himala. Una ay pananampalataya sa salita ng Diyos. Ito po yung una na gusto kong bigyan ng diin. Ang sabi po sa talatang 4 hanggang 5, pagkatapos niyang mangaral, sinabi ng Panginoon kay Simon, si Jesus po ang nagsasalita, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat ninyo at makakahuli kayo ng isda." Yan ang sabi ng Panginoon. At kung papansinin natin ang kwento, hindi nakipag-argumento itong si Pedro. At sa talatang 5, ang sabi niya, "Guro, magdamag kaming nangisda." Naging totoo po siya. Pero wala kaming nahuli. Pero, ang sabi niya rito, dahil sinabi ninyo, ihuhulog ko ulit ang lambat. Kung gusto nating makaranas ng iba't ibang uri ng himala, iba't ibang uri ng himala, napakahalaga sa atin ang pananampalataya sa Diyos at sa Kanyang salita. Hindi maaaring tumugon ng Diyos kung wala tayong pananalig o pananampalataya. Ang aklat po ng Hebreo, Kabanata 11, talatang 1, ang sabi dito, ang pananampalataya ay katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na ating inaasahan kahit hindi mo ito nakikita. Ito ay ang pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita ang Diyos, pero tiyak tayo na merong Diyos. Naniniwala tayo sa kanyang kakayanan at kapangyarihan. Sa talata pong 6 ng aklat ng Hebreo, hindi makapagbibigay ng lugod sa Diyos ang taong walang pananampalataya. Hebrew chapter 11 verse 6 sa Tagalog version. Hindi makapagbibigay ng lugod sa Diyos ang taong walang pananampalataya. Dahil ang sinumang lumalapit sa Kanya ay dapat maniwalang may Diyos na nagbibigay at siya ng gantimpala sa mga taong humahanap sa Kanya.
Sa bawat lalaki at babaeng gustong lumapit sa Diyos, ang requirements ay kailangan mo at kailangan kong manampalataya sa Kanya. Siya na Diyos na may gawa ng langit at lupa. Siya na nakakaalam kung ano ang makabubuti sa buhay po ng bawat isa sa atin. Sinabi ng Biblia na itinala ng Diyos ang mundong ito sa pamamagitan lamang ng kanyang salita. Aklat po ng Genesis, Kabanata 1. Pag binaybay po natin ang Kabanata 1 ng aklat ng Genesis, makikita natin na sa pamamagitan ng salita ay nalikha ang mundong ito. Doon po sa aklat ng Roma, Kabanata 10, talatang 17, sinabi rito kung paano tayo magkakaroon ng pananampalataya. Ang sabi ng Romans chapter 10 verse 17, King James Version, "So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God." Dalawang beses po na binanggit yung salitang hearing. Ibig sabihin, dapat masipag tayo na makinig, makinig at patuloy na makinig ng salita ng Diyos, sapagkat naisisilang ang pananampalataya na siyang susi sa iba't ibang uri ng himala sa pamamagitan ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Tignan natin ang ilang halimbawa. Si Abraham, dito po sa Roma, Kabanata 4, talatang 18 hanggang 22. Na kahit wala ng pag-asang maging ama si Abraham, nanalig pa rin siyang magiging ama siya ng maraming bansa. Gaya ng sinasabi ng Diyos sa kanya, magiging kasindami ng bituin ang bilang ng iyong mga anak. Mag-iisang daang taon gulang na siya noon. Alam niyang matanda na siya at mahina na ang katawan. Alam din niyang si Sarah ay baog at hindi maaring magkaanak. Ganun pa man, hindi nanghina ang kanyang pananampalataya. Hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos, kundi lalo pang tumibay ang kanyang pananampalataya. Pinapurihan niya ang Diyos dahil lubos siyang umaasa na tutuparin ng Diyos ang kanyang mga pangako. Kaya nga itinuring ng Diyos na matuwid si Abraham dahil sa kanyang pananampalataya. At ang kaganapan ng pangako ay makikita natin sa Genesis, Kabanata 21, talatang 1 hanggang 2. Ngayon, inilala ng Panginoon si Sarah ayon sa kanyang ipinangako. Nagbuntis si Sarah at nanganak ng lalaki kahit matanda na si Abraham. Isinilang ang sanggol sa panahon na sinabi noon ng Diyos. At ito ay isang napakalaking himala. Ilang daang taon si Abraham? 100 taon.
Ilang daan taon si Sarah, 90 taon. Pero nagkaanak si Abraham at si Sarah dahil sila ay nanalig sa salita ng Diyos. Ikalawang halimbawa ay makikita natin ang centurion sa aklat ng Mateo, Kabanata 8, talatang 5 hanggang 8. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Capernaum, pumunta sa kanya ang isang kapitan ng hukbong Romano at nakiusap, "Panginoon, may sakit po ang aking utusan. Nakaratay siya sa bahay na nasa matinding paghihirap." Sinabi ni Jesus, "Pupuntahan ko siya at pagagalingin." Pero sumagot ng kapitan, "Panginoon, hindi po ako karapat-dapat na puntahan ninyo ang tahanan ko. Sabihin niyo lang na gumaling siya at gagaling na ang aking utusan." Sabihin mo lang. Grabe ang pananampalataya nitong centurion. Sabihin mo lang, gagaling ang aking alipin. Ano pong naging reaksyon ng Panginoon dito sa talata pong 10 ng Mateo, Kabanata 8? Namangha si Jesus nang marinig ito. At sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hindi pa ako nakakita ng isang tao sa Israel na may ganitong pananampalataya." At dun po sa talatang 13, at sinabi ni Jesus sa kapitan, "Umuwi ka na. Mangyayari ang hinihiling mo ayon sa iyong pananampalataya." At ng oras ding yon ay gumaling ang utusan ng kapitan. Lahat ng gusto nating mangyari sa ating buhay, yan ay nakasalalay sa inyo at sa aking pananampalataya. Kung nananalig kang ikaw ay gagaling, ikaw ay gagaling. Kung nananalig kang magtatagumpay ka sa negosyong iyong itinayo, magtatagumpay ka. Kung nananalig kang bibigyan ka ng pabor ng Diyos sa iyong ginagawa, mararanasan mo ang pabor ng Panginoon. Bagamat napakahalaga din na ang pananampalataya natin ay dapat nakasandig sa salita po ng Diyos. Ang pananampalataya po ay hindi nakabase sa sitwasyon o sa mga pamanhiin. Dapat ang pananampalataya ay maipanganak sa pamamagitan ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya nga sabi ng Bible, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out from the mouth of God." Maging masipag po tayo sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos sapagkat ang pananampalataya ang magpapakilos sa kamay ng Panginoon sa ating pong mga buhay. Ikalawa po na susi Para maranasan natin ang iba't ibang himala sa buhay, pagsunod na walang pag-aalinlangan. Una, sabi natin kanina, pananampalataya sa salita ng Diyos. Ikalawa, pagsunod na walang pag-aalinlangan. Balik po tayo sa ating teksto sa aklat ng Lucas, Kabanata 5, talatang 5 hanggang 7. Sumagot si Simon Pedro, "Guro, magdamag kaming nangisda pero wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi ninyo, iuhulog ko ulit ang lambat." Sumunod po itong si Simon Pedro. Kaya pumalaot sila at hinulog ang lambat at napakaraming isda ang nahuli nila hanggang sa halos masira ng kanilang lambat. Kaya kinawayan nila ang kanilang mga kasama na nasa iba pang bangka para magpatulong. Tinulungan sila ng mga ito at napuno nila ng isda ang dalawang bangka hanggang sa halos lumubog na sila. Bakit nila ito naranasan? Dahil sila po ay sumunod ng walang pag-aalinlangan. Ang pagsunod na may pananampalataya ay nagbubukas ng pintuan ng iba't ibang uri ng himala. Kung gusto nating maranasan at makatanggap tayo ng himala, sumunod po tayo ng walang pag-aalinlangan. Nakita ko dito na ang pananampalataya at pagsunod ay hindi pwedeng paghiwalayin. Kung ikaw ay nananampalataya, dapat ikaw ay sumusunod. At kung ikaw ay sumusunod, dapat sumusunod ka dahil iyon ay bunga ng iyong pananampalataya. Tignan natin ang halimbawa, si Naaman. Si Naaman po ay gumaling sa ketong. Nung una, ayaw niyang sumunod. Doon po sa Ikalawang Hari, Kabanata 5, talatang 10 hanggang 14. Ikikwento ko na lang po, medyo mahaba yung pong mga bersikulo. Sa Ikalawang Hari, Kabanata 5, talatang 10 hanggang 14. Si Naaman po ay meron po siyang ketong. Siya po isang magiting na sundalo sa panahon po na yon. At siya po ay, of course, ginagalang. Pero ang problema, siya po ay may ketong. At nagpunta siya kay Eliseo sa propetang. Akala niya ay ipapatong ni Eliseo ang kanyang kamay o ni Elijah at siya ipagpray. Pero hindi po ganoon ang nangyari. Inutusan niya si Naaman na pumunta sa ilog ng Jordan at lumubog doon ng 7 beses.
para siya ay makatanggap ng himala. So meron pong iniutos. Ayaw po ni Naaman, medyo nagalit po siya. Kasi sabi po ng ilang mga Bible scholar, ang ilog ng Jordan ng panahon na yon ay katulad po ng ilog Pasig. Hindi po ganon kalinis. Kaya ayaw niyang pumunta. Pero ginamit ng Panginoon ang servant, isa sa mga servant during the time, na siya po ay sumunod sa sinasabi ng propeta. Hindi po ba gusto niyong gumaling? In paraphrase? Oo naman. Eh bakit hindi niyo subukang sumunod para maranasan niyo ang kagalingan? Babasahin ko na lang po ang talatang 14. Sabi ng Ikalawang Hari, Kabanata 5, talatang 14. Kaya pumunta si Naaman sa ilog ng Jordan at lumubog ng 7 beses, ayon sa sinasabi ng lingkod ng Diyos. Gumaling ang kanyang sakit at kuminis ang kanyang balat gaya ng balat ng sanggol. Wow! Bakit ito naranasan ni Naaman? Sapagkat siya ay sumunod sa iniuutos ng lingkod ng Diyos. Mga magulang at mga kapatid, napakahalaga ang pagsunod. Ang pagsunod ay isa sa mga susi para maranasan natin ang iba't ibang klase ng pagpapala at himala sa ating pong mga buhay. Of course, si Pedro, alam nating lahat, no, na bigo. Si Pedro po ay nabigo. Buong magdamag siyang nangisda. Wala po siyang nahuli. Pero ang sabi ng Panginoon, bumalik kayo at ihulog niyo ang mga lambat. At si Pedro po ay sumunod at alam natin ang kwento sa aklat ng Lucas, Kabanata po 5, na si Pedro po ay nakahuli ng napakaraming isda. At yun ay bunga hindi lamang ng kanyang pananampalataya, kundi ito ay bunga ng kanyang pagsunod. Nasabi nga po sa Bible na ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Ang pananampalataya na walang pagsunod ay patay. Ang sabi po ni Corrie ten Boom, huwag kang matakot, ipagkatiwala mo ang isang hindi tiyak na kinabukasan sa isang Diyos na siguradong mapagkakatiwalaan. Ang sabi po ni A.W. Tozer, si Aiden Wilson Tozer po was American Christian pastor, author, magazine editor, and spiritual mentor. Ito po ang sabi niya, ang taong tunay na naniniwala ay sumusunod. Ulitin ko, ang taong tunay na naniniwala ay susunod. At ang hindi pagsunod ay patunay na ang paniniwala ay nasa isip lang, hindi sa puso.
Ang pagsunod ni Pedro ay patunay ng kanyang pananampalataya. Sa ating pong pagtatapos, ang kwento ni Pedro sa aklat ng Lucas ay nagpapaalala sa ating lahat na ang tunay na himala ay nagsisimula sa isang simpleng pagsunod. Kahit pagod na, kahit walang saysay ang sinasabi at hindi ito lubos na maunawaan, siya po ay sumunod. Pero dahil sinabi ninyo, yan po ang sabi ni Pedro, dahil sinabi ninyo, ihuhulog ko ulit ang lambat, susundin ko po kayo. Ito ang linyang nagbukas ng pinto sa napakaraming isda na kanyang nahuli. At higit pa roon sa pagtawag ni Jesus kay Pedro bilang mamalakaya ng tao. Sa bawat isa sa atin, may mga panahong ang utos ng Diyos ay tila mahirap sundin. Hindi tugma sa ating lohika. Pero ang pagsunod ng may pananampalataya ay may kasunod na biyaya at mga himala. Meron pong bagong direksyon ng Diyos para sa atin. Ang hamon, handa ka bang sumunod kahit hindi mo ito nakikita? Handa ba tayong sumunod kahit hindi natin nakikita ang resulta? Yan po ang hamon. Sapagkat sa ating pagsunod, naroon ang susi ng iba't ibang uri ng himala. At doon mo rin maririnig ang panawagan ng Diyos para sa mas malalim na layunin ng iyong buhay. Tandaan natin, pananampalataya at pagsunod ay susi sa iba't ibang uri ng himala at pagpapala. Tayo pong lahat ay dumako sa diwa ng panalangin. Panginoon, sa oras na ito, abutin mo ng iyong mapagpala at makapangyarihang kamay ang lahat ng mga lalaki at babaeng nasa banig ng karamdaman. Anumang uri ng sakit, anumang bukol, anumang cancer, even breast cancer, brain tumor, Lord, tunawin mo ang mga cancer na ito. Tunawin mo ang bato doon sa gallbladder, sa kidney. We rebuke all forms of sickness and diseases over the bodies of your people. Believe in the name of Jesus. In the name of Jesus, receive your miracles. Receive your healings right now in the name of Jesus. At ibigay mo rin ang iba't ibang klase ng pagpapala na kailangan ng iyong mga anak. Salamat po ng marami. Alam naming hindi kayo nagbabago. Kayo pa rin ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman, Diyos na gumagawa ng himala.
Patuloy mong itaas ang antas na aming pananampalataya at anumang iutos mo'y nakahanda kaming sumunod, Panginoon, dahil alam namin ito ang susi sa iba't ibang uri ng himala at pagpapala. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus, lahat magsabi ng Amen. Muli ako po si Pastor Donato Santiago ng Jesus is Lord Church Navotas, na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more and more. Ay pananampalataya sa salita ng Diyos. Pananampalataya ay katiyakan. Napakahalaga sa atin ang pananampalataya. Hindi maaaring tumugon ng Diyos kung wala tayong pananalig.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.